For today's video mga kabok, papakita ko sa inyo kung paano kong pinapakain at kung ano ang pinapakain ko sa mga baby Japan spider mga kabok. Ah, nakapagbukod na nga pala ako ng mga baby Japan G. Nung nakaraan pinost ko yung mga baby Japan G na napisa. Ah, ito na yung mga kabok, nakapagbukod na ako na marami na rin ako naibukod mga kabok. Ang pinapakain ko sa kanila, uh, lats o ipis. Pero yung ipis na to mga kabok, ano to yung hindi ito ipis bahay. Madumi kasi yung ipis bahay mga kabok.
Di totoo yan.
May dala yun na parasite.
Pwede na!
Uh, yung ipis na to yung inaalagaan. Uh, ito talaga yung kadalasang pinapakain sa mga tarantula, sa sa ito nga sa Japan G. Ayan mga kabok, uh, hiniwa-hiwa ko yung ipis. Ayan, sinabit ko sa takip ng lagayan ng gamot. Yung lagayan ng gamot na yun, may, na nabili ko sa Shopee. Madami kong binili dahil marami kong isling ng Japan G. Almost eighty pieces na yung nabukod ko mga kabok. And sinasabit ko lang kung minsan yung mga lats na hiniwa-hiwa. Sinasabit ko lang sa takip. Kung minsan naman sa sapot nilalagay ko para makain ng Japan G. Pagka nagpapakain ako mga kabok ng Japan G, talagang pagtas ko lagyan yung mga kulungan nila ng pagkain, talagang pinapatay ko yung ilaw. Mas active kasi sila sa dilim. Saka pag gumalaw-galaw sila sa kulungan nila, makikita na nila yung mga lats na nilagay ko. Ayun at makakakain na sila. Ito yung lahi nung pinost ko. Nanay nito mga kabok, patay na. Ito yung lahi niya. May lumabas na mga plain, may... pero mas marami ko nakitang tala. Mas nagagandahan lang ako sa plain mga kabok. Gawa ng ito kasi yung una kong nakitang Japan G, talagang plain. Ngayon na lang kasi ako nakakakita ng mga tala mga kabok eh. Ayan oh. Botsyog na yung isa na yun. Ito pa. Ang lalakas kumain ng baby Japan mga kabok. Hanggat ano, hanggat hindi sila botsyog, hindi sila titigil talaga mga kabok.
Ayan oh. Ang ganda ng kulay nito mga kabok. Ang ganda ng tu-, kulay ng tala. Ito pa, sobrang botsyog na mga kabok. Ah, gusto ko lang palang i-shoutout si Boss Erwin Natividad. Ah, shoutout sa iyo, boss. Sana mapanood mo to. Ah, salamat ulit sa pinadala mong mga samon. Ito, ganda oh. Iba-iba yung kulay ng Japan G mga kabok. Dahil na-adapt nila yung kulay ng pinaglalagyan nila. Ito pa yung isa oh. Pag nagbubukod nga pala ang mga kabok ng mga sling, inuuna ko yung mga mabubulto. Eh, yung mga possible na mag-molt, yun yung una kong binubukod. Ayun lang mga kabok, ah, hanggang dito na lang ako. Ah, kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like at paki-share naman po ng video. Ah, maraming salamat po mga kabok.